Hala, nandito na naman ang mahiwagang kulambutan, mga lods. At dito lang talaga natin matatagpuan ito sa kailaliman ng mundo. Ang ganda niya talaga panoorin pag gustong magpaulam kasi naman hindi umiiskapo. Agay, tusok! Grabe ang laki, panalo na naman sa gata ng nyog adobo. Tapos, nandito ako sa paanan nitong napakalaking pangpang dito sa kailaliman ng mundo, mga lods. Hala, nakikita niyo ba yung nakikita ko? Malaking aswang na isda, mga lods, nakadikit sa kesame ng bato. Agay, tusok! Pag mga ganito nakalaki, mga lods, matik na agad ito sa inihaw. Tapos, sunod ko ngang nalubugan itong mga corals na iisa lang ang kulay, mga lods. Pero ang galing dahil may nakatambay na timbungan sa ilalim. O diba, nakikita nyo naman.
Wow.
Agay, tusok! Ano, akala mo makakaligtas ka dahil ikaw lang naman ang isda na balbas sarado. Kaya naman ang mahiwagang shout out mula dito sa Sikat T V ay para sa'yo. Idol Verdex Dantes from Kuwait. Tapos malayo pa, mga lods, ayun oh, may nakatambay ang mabait na pusit. Tama, kasi inaantay niya talaga ako para magpaulam. Agay, tusok! Grabe, extra large pusit ito, mga lods. Kaya nga ang kailangan mo dito, extra rice. Agay, tusok! Hala, napakalakas, mga lods. Hinahatak niya ako pabalik sa kailaliman ng mundo. Malaki kasi, ang tanong ngayon, kakayanin ko kaya eto? Mabuti na lang, nahawakan ko siya sa buntot, mga lods. Tapos, nalubugan ko na naman itong timbungan, mga lods, nakatambay lang dito sa gilid ng bato. Anong ginagawa mo dito? Hala, tinakbuhan ako, mga lods. Di bale, mayroon pa namang kuweba sa kabila. Tapos, sana lang talaga pagkasilip ko may lamang isda. Hala, mayroon ng laman ang cute na cute na pututan.
Wow.
Agay, tusok! Alam niyo ba, ito lang naman ang championship sa sabaw, mga lods. Kaya naman, ang mahiwagang shout out mula dito sa Sikat T V ay para sa iyo. Idol Mac Dumarig from Negros Occidental. Agay, tusok! Matamba ka, mga lods, nakakagulat, biglang dumaan sa harap ko, mabuti na lang mabilis akong kumalabit.
Wow.
Tapos naabutan ko naman itong labungan, nagsusumiksik sa maliit na corals, mga lods. Lagot ka ngayon, bakit ba naman kasi ngayon mo lang naisipang magtago kung kailan nandito na ako? Agay, tusok! Ano, gusto mo pa talagang samahan ang matambaka lumangoy sa mainit na sabaw? Tapos may natanaw ako sa bandang unahan, mga lods, napakalapad. Isang uri nga ito ng clams na tinatawag namang tipay dito sa isla namin.
Wow.
Mabuti na lang may nagtatago pala dito na pututan dahil ang tipay napakabigat bitbitin. Agay, tusok! Alam niyo ba, itong pututan ang pinakamasaganang isda dito sa isla namin. Kaya naman ang mahiwagang shout out mula dito sa Sikat T V ay para sa'yo. Ay